Tawagan po natin ang pansin at pakilakas po ng radyo at saka telebisyon at tutok po kayo dito sa usapan mga taga Angono at saka Binangonan at saka Cardona Rizal sapagkat uh, kahapon pa, ano isang araw pa kayo ay uh, nagrereklamo tungkol sa mabaho at uh, madilaw na tubig dyan sa inyong lugar uh, sa nasasaklaw po ng Manila Water Concession Area. Nasa linya po natin si Attorney Patrick Ty, Chief Regulator ng M W S S. Attorney Ty, magandang umaga po. Hello. Hello?
Hello? Ah, yes.
Ay, magandang umaga po. Apo, Attorney.
Ah, magandang magandang umaga, Mel.
Opo.
Magandang umaga din po sa ating mga listeners.
Opo, ang una po namin uh, kukumustahin at alam namin ay nakatutok po kayo sa problema na yan. Ah, kumusta na po ang quality ng tubig po doon sa mga nabanggit po natin lugar, Cardona, Angono at saka Binangonan Rizal ah, ngayon?
Ah, ang balita ngayon ay nag-improve na po ang ang quality ng tubig, but uh, of course hindi pa hindi pa rin uh, na naayos o bumabalik sa dati.
Mhm.
Kaya ang Manila Water ay nag, ginagamit na ngayon ang tubig ng Angat instead of uh, yung tubig sa Cardona.
Mhm. Opo. Habang habang inaayos po yung ano kanilang uh, ano tawag doon, uh, Cardona Water Treatment Plant. Ano po, Attorney?
Hello? Ah, sorry, nagbe-break up po kayo.
Opo, habang inaayos po yung Cardona Water Treatment Plant, uh, kumukuha muna sa Angat.
Tama po 'yon.
Opo, yun. So, nag, matat, matatagalan po ba daw yun, uh, Attorney? Anong sabi po sa inyo ng Manila Water?
Ah, hindi natin malalaman, uh, hindi natin malalaman kung gaano katagal yun, kung maaayos yung tubig sa Laguna Lake dahil ano po yun eh, raw water po yun at uh, hin- ano po yun, uh, depende po sa sa kung kung uh, yung tubig kung kung luminis pa o hindi kasi hindi natin po uh, control ang Mother Nature.
Mhm. Mhm. Opo, opo.
So, hindi po natin masasabi. But uh, ngayon pa lang ay naggagawa na ng flushing operation uh, ang Manila Water sa mga pipes para matanggal po yung mga madudumi na tubig.
Mhm. Opo, opo. Si, so yun. So, mayroong nagrereklamo kasi ng mga nagkakasakit na makati daw, gano'n. So, hindi talaga pwedeng inumin po yun. So, buti na lang po, ma- mayroon palang iba naman na source. Pero ganito ang tanong, attorney, kasi sabi nila, eh, hindi naman namin napakinabangan yung tubig. Ang dumi-dumi nga, ang dilaw-dilaw nga, ang baho, may amoy pa. Eh, baka naman pwedeng i-refund kami o hindi na kami pagbayarin para sa billing period kung saan saklaw itong mga panahon na nakaranas sila ng madilaw at mabahong tubig, sabi po ng mga customer po ng Manila Water. Meron na po ba kayong tugon dyan at may plano na po ba kayo, attorney?
Uh, currently, we are investigating the situation kasi may pros- may protocol po tayo dyan.
Mm-hmm.
Uh, na minamonitor namin po ang situation last uh, sa Saturday pa po.
Opo.
At uh, pinadala namin ng notice to explain ang Manila Water.
Uh-huh.
Uh, depende po sa results ng ating investigation kung pwede ba tayo mag-impose uh, ng financial penalty sa Manila Water.
Mm-hmm.
Uh, pag pwede po tayo ah, pag ma- may na-determine po tayo na may kasalanan ang Manila Water, ay pwede po tayo, pwede tayo mag, when we impose that financial penalty, uh, yung financial penalty nun ay ma-rebate sa ating mga consumers.
Mm. Ayun, mababalik din doon sa mga...
So, possible po.
Opo, possible.
So, possible. Ah.
Possible pala yun. Sige po, yun lang po ang gusto namin alamin. Attorney Patrick Ty, salamat po sa panahon at sa paliwanag. Magandang umaga po sa inyo.
Ah, okay. Mga, salamat po. Magandang umaga sa ating mga listeners din.
Attorney Patrick Ty, Chief Regulator M W S S. Oras!
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.